Budget D I Y T V console sa kwarto. Pipitas lang tayo ng gagamitin dito sa pondo ng mga scrap materials natin. Recycle lang lahat. Kung ano lang yung meron na tayo, yun lang. Wala tayong ah, kahit anong gagastusin. Mabilis lang to, maliit na rack lang yung bubuin natin. Sakto lang talaga para salpakan ng T V dito sa kwarto. Medyo pansamantala lang din kasi <laughs> ganoon naman pag may maisip na iba, babaguhin na naman. Tsaka babudgetin pa lang muna natin yung mga materyales natin. Bagong lipat pa lang, magsiset up pa lang ulit from scratch, kaya marami pang kailangang buuin na iba. Sa ngayon, eto muna. Simple lang naman, slotted angle bar lang din ulit yung frame. Bawat kanto meron netong corner plate, tapos yung tornilyo talaga para dito. Ayan o, yung may kwadrado para maglock ng ganyan. Etong platform, M D F board na natakpan ng formica. Merong molding pero <laughs> ayan, nakapatong lang. Nasa kaloob-looban pa ng mga box yung rugby eh. Pag lumabas na, tsaka na lang to ididikit. Tapos itong T V, ayan o. Dito muna natin ginamit tong monitor mount natin. Galing to dun sa dati nating setup. Meron tayong video nun na in-overhaul natin dati yung desk natin. Ang dami nating tinanggal nun, ginawa na lang mas simple. Kasama to sa mga tinanggal kaya spare na lang to, di na to nagagamit. Meron din tayong wall mount dito pero hindi pa tayo sure sa magiging setup talaga dito sa kwarto. Ayaw pa muna natin magbarena agad, baka magbago pa yung isip. Tsaka yung dati naming T V na naka-wall mount, tinansya lang namin yung height. Okay naman, pero pag nakahiga, kailangan may tamang patong ng unan para hindi ngalay sa batok manood. Kaya ngayon, eto, bago i-fix, papakiramdaman muna kung saan talaga yung best spot. Pag desidido na talaga, tsaka na lang tayo magbarena at i-wall mount. Ganyan muna yan, pansamantagal. Kung titignan sa video, parang alanganin, pero safe naman. Focus dito sa likod yung center of gravity. Kung tutumba man to, patalikod, hindi paharap, eh against the wall naman, kaya okay lang. Tapos etong isang layer dito, yung dati nating monitor riser. Di na rin to ginagamit, kaya dito <laughs> muna natin ilagay. Nakapatong lang naman, hindi nakafix. Pag yung work desk na ang isa-set up, tapos maisipan gamitin ulit to, magagamit pa rin, madali lang din tanggalin. Papalitan na lang ng ibang board to, pero sa ngayon, dito muna to para, ayan oh, maayos na tignan, hindi na kailangan magpintura. Dito tong power strip, tapos etong subwoofer, ayan yung left and right speaker, tapos tong switch dito. Yung ilaw nito, eto na rin yung nagsisilbing dim light dito sa kwarto paggabi. Etong lagayan ng controller, ano lang to, <laughs> yung pang-mount sa motor. Ayan oh, kinuha lang natin yung pinaka-clamp niya. Tapos eto, galing sa sirang phone holder. Ayan, nakasalpak lang ng ganyan. D I Y lang din na ano, controller stand. Ayun lang, hindi pa to yung final form nito, ganyan lang muna sa ngayon. Dami pa nga ayusin next, ah, sa box pa karamihan ng mga gamit, i-unpack pa lang. Marami pa ibang pa-projectin sa inaraw-araw na ayusan at ligpitan. At least pagkatapos ng magdamagang gawa, paghimlay eh may mapaglibangan na. Makapag-relax-relax manood, tsaka maglaro man lang bago matapos ang araw.